Nagtitiis sa pagkaklase sa ilalim ng mga puno ang maraming estudyante sa isang high school sa Pangasinan. Hindi pa kasi natatapos ang pagpapatayo sa kanilang mga silid. Sa isa namang elementarya sa parehong lalawigan, pinapagamit pa rin ang mga sira-sirang classroom dahil din sa kakulangan sa pasilidad. Makibalita tayo kay Joyce Segi ng GMA Dagupan.
Maingay at mainit. Ito ang tinitiis sa mga estudyante ng Manaoag National High School sa Pangasinan. Imbes na sa classroom, sa ilalim ng puno sila nagkaklase. Kasalukuyan pa kasing itinatayo ang 48 silid-aralan na naturang eskwelahan. Ang ibang nagkaklase sa ilalim ng puno, wala pang magamit na upuan kaya doble ang sakripisyo nila.
Hindi ka makakapag-aral ng mabuti. Kasi maingay.
Mahigit 2,600 estudyante ang apektado ng kakulangan ng magamit na classroom. Nagpapatupad na ng shifting ng schedule para kahit papaano'y makapagklase pa rin sa loob ng silid ang ilang mag-aaral.
Overlapping kami talaga pag sa oras ng 10 o'clock. So kami, napapasok na ng second shift ng 10 o'clock, maghahanap na kami ngayon ng room saan namin pwedeng i-hold ng klase ang mga bata.
Ayon sa punong guro ng paaralan, sinisikap ng matapos ang konstruksyon ng mga silid-aralan sa susunod na buwan.
Ano lang, no, pasensya kasi pati rin ako affected, no.
Opo.
Lahat ay affected. Sana po ay kuan, no, konting sakripisyo lang at ako naman ay gumagawa ng paraan para at least maibsan itong hirap na dinaranas namin dito.
Kakulangan din sa maayos sa silid-aralan ang problema sa Telebao Elementary School sa bayan ng Calasiao. Kaya naman pati mga silid na kailangan na ng major repair, ginagamit pa rin. Tulad na lang na silid ng grade 4 pupils na sira-sira na ang kisame. Natatakot tuloy ang ilang mga bata dahil baka bumagsak ang kisame.
Ito yung yero.
Anong mangyayari sa yero?
Bumagsak.
Tiniyak ng pamunuan ng paaralan na may alternatibo silang silid-aralan na pwedeng lipatan sakaling hindi na talaga pwedeng gamitin ang sira-sirang silid.
Temporary lang yung mga bata dyan kasi nga hindi pa fix yung enrollment. Pag okay na yung enrollment namin, na-settle na namin yung number of pupils, ililipat din sila.
Joy Segi, Nagbabalita, Pilipinas.